Kasunod ng pagdagsa ng mga tao na pauwi ng probinsya, nag-inspeksyon naman sa mga terminal ng bus sa Cubao ang NCRPO. Yan ay upang tiyakin ang seguridad ng mga pasahero na babiyahe palabas ng Metro Manila para sa Semana Santa. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Sa tuwing nagbibiyahe pauwi sa probinsya si Grace, todo ingat siya sa kanyang mga bagahe para hindi masalisihan ng mga kawatan. Kaya naman kanina habang nag-aantay ng kanilang biyahe patungo sa Bataan, hindi niya magawang iwaglit ang kanyang paningin sa kanilang mga dala-dala. Pero nakahinga ng malalim si Grace matapos mag-inspeksyon ng NCRPO sa ilang bus terminal sa Cubao kaninang umaga.
Mas safe yung feeling kasi may mga visible yung ano eh, yung mga ano, police.
Tingin niyo, ma'am, talagang need na gawin yon para mas maging safe yung bawat
Sa tingin ko para yung mga hold-upper o possible ano, medyo ma-intimidate sila. Hindi nila ituloy yung balak nilang mang-hold up.
Mas nagiging kampante.
Kampante, yes, tama.
Sabi ni NCRPO Chief Major General Jose Melencio Nartatez Jr., ngayong araw, inaasahan ang dagsa ng mga pasahero na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para doon gunitain ang Semana Santa. Para masigurong walang magiging aberya, tiningnan ng hepe ng NCRPO ang latag ng seguridad na ipinatupad sa mga bus terminal. Unang nagtungo si Nartatez sa 5-star bus terminal. Partikular na inalam ng opisyal kung meron bang record ng disgrasya ang mga bus companies. Tiningnan din nito kung may gumaganang mga CCTV sa terminal maging sa loob ng bus. Inikutan din ni Nartatez ang ilang pang terminal tulad ng Solid North at Victory Liner. Sabi ng hepe ng NCRPO, kontento naman siya sa latag ng seguridad hindi lang sa mga bus terminal kundi maging sa ibang matataong lugar tulad ng simbahan, paliparan, pantalan at iba pa.
We are declaring heightened alert so that para magamit natin lahat ng resources. Resources na tao, resources natin, logistics and finances. Ibubuhos natin dyan. Buti nga, nandyan ang ating, ano, inulit-ulit ko, napaka-importante yung emergency responders natin for public safety.
Nasa 12,000 pulis ang idineploy ng NCRPO para matiyak na hindi sila malulusutan ng mga masasamang loob ngayong Holy Week.
In Metro Manila, ang threat level natin ay napakababa. Okay, so wala tayong nakikitang big threat or magpapagulo ng ating komunidad. And we are deploying ang pinakamataas na level ng security dito.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.